Manila.
We're going to NLEX Manila to fetch Little Fame and Wayne. Kasi kahapon, while we are in our college class, pag uwi namin wala na yung dalawang bagets. Sumama na kay Tita Johnny and Tita Nami. So ngayon, instead na kasama kami sa mga guidance counselors gathering, tama ba, Daddy? Yung mga old guidance counselors, no, in the division of San Jose del Monte City. Anim lang sana kami. <laughs> Hindi natuloy because we have to fetch our children in Muñoz, no, QC. Yun yung dalawang bata na may sariling desisyon na when they want to go with their titas, they will really go, no? Kasi inform na lang kami na wala na sila sa bahay. <laughs> So this time, we will get them. Kasi bukas ay Monday, may klase sila. Sabi ko, huwag natin sunduin eh. Nang sila pumasok. Kaya lang hindi sila ganun eh. Kailangan daw talaga nilang pumasok. Siyempre kasama natin sa mundo si Manang Sally. Hello, Manang Sally! Kasi magagalit si Fame Valerie pag di siya nakita. Best friend siya ni Fame. Pag laging wala siya, uminit ang ulo ni Fame. At syempre si Daddy naman ulit ang driver. Hello, Daddy. Say hi.
Hello, wala naman kayo ibang driver kundi ako.
<laughs> Kasama din natin si Kuya Fritz.
Ano ba may...
And syempre me, hindi mo mawala ang mommy. <laughs> Ilang minutes ba ang Muñoz from our house?
Sisi? Tanong mo kay Sisi.
Kasi pa sisi ka. Kahit nga Siri yata wala ka eh. Si Red meron.
Siri.
<laughs> Tapos Sisi. Wala ka ding Siri. Meron si Red. <laughs> Look at the sunset. Ganda ng sunset, oh. It's beautiful.
Oops.
Ang ganda ng sunset. It's good. It's warm. It's so comforting, you know? Ang ganda talaga ng sunset. Traffic pa din. Bagal ng takbo natin. Sana magawa na yung ginagawa na daanan na yan, no? Ang tawag yan, te? Sa daanan na yan.
Skyway.
Skyway?
Pero pag nagkaroon ng lindol, nakakatakot. Nasa sa ilalim ko ng skyway. My goodness.
Mura ang side mirror.
Wow, ang galing ng mga bikers, oh. Wow. With hand sign, hand signal. Namiss ko tuloy magbike. Ayan, dito tayo sa in Muñoz na ba ito, de? Umikot na tayo dito sa ano, Rotonda. Ayan. Malapit na tayo. Check natin ang ginagawa ng dalawang bulilit dito sa Muñoz.
Ito sa ibang patak.
Ayan, dito na tayo sa Muñoz.
Dito na. Pangit na salita.
Okay, liliko na tayo dito sa Muñoz Market. Diyan, sa Muñoz Wet Market tayo liliko. We're going to the left, then straight. Then doon na yung apartment ni tita. Naghahanap ng Hokage move si Daddy. It's straight line eh. Bawal yan dyan eh. Bawal ka dyan mag-left. Titikitan tayo. Yan, nag-Hokage move na si Daddy. You just check kung may pulis. Wala naman daw. Oh.
Malo pa ako dyan.
Ayun, naka-Hokage move na siya.
Sa video mo.
Nakaikot. Pasimple lang, di ba? O, ang galing niya. Dito na siya nag-Hokage move, oh. Then, we will turn right. Dito sa wet market.
Ang daming repolyo, oh. Siguro mura na lang yung gulay.
Yan, kahit traffic, yan, turn right dito sa wet market sa Muñoz. Pagdating sa Waltermart, nag-turn right tayo. Then, diretso lang. Yan, diretso lang tayo. And then, we turn left.
Dapat nga doon yung nagkamali ako.
Ayan na, left. Sa Lanutan Street.
Mag-subscribe ngayon at makakuha ng
Ayan, Lanutan Street.
tuwing ikalawang linggo.
Tapos, diretso lang tayo. And then, we turn right. Right there. <laughs> On the right side. And then, ayan yung apartment nila Tita Johnny. Yung kulay blue na building na yan sa left side. Yan, nandyan sila. I think sa fourth floor. Dito tayo magpa-park sa tapat. Ayan, yung gate ay sarado kasi nasa market daw sila. Nag-market ang mga chikiting kasama ang tita. While we are waiting to be Valerie and Wayne, meron ditong napakaharot. Nahuli ko kasi may robo sa... Ay! May robo sa...
Sige, sabi mo.
Isa! <laughs> May robo sa kotse! Ah, tapos, daddy naman eh! <laughs> Isa! Mission failed ka lang eh! Ay!